Ganito pala yung technique kung paano mag-flash ng software para sa piso wifi natin na since na si adopisoft yung gamit ko sa light version. Dito ako pumili sa pre-configured with USB LAN kasi USB LAN yung gamit ko. At saka since natapos ko na na-download, ito na siya. Okay, show ko na lang yung folder. And ito, pagkatapos niyan is mag-download ka ng Balena Etcher and then flash from file, click Ado 5.1.3 version light, USB to LAN, and check mo yung 16 gig na ano patawag ito, SD card. Select and then pindutin mo si flash. Yan, decompressing. Madali lang. Pwede lang mag DIY kung magkuan. Kailangan mo lang ng SD card reader. Yan, flashing na oh. Kumbaga yung software ni adopisoft mag-reflect doon sa SD card para sa piso wifi ko. At saka ang gamit ko pala is SanDisk na 16 gig. Ito, Ultra. Balikan natin dito at and then antayin lang na mag 100% at saka mag success.
Te malihok sa ko te.
Kaya mo mag-DIY, wag ka nang magbayad doon sa sulok-sulok para hindi ka mapirahan. Kailangan mo lang talaga maging techie para yung utak mo talagang malikot. Dapat marunong ka ring magpasikot-sikot at saka intindihin yung diagram. Yan na guys, 93, 94, and
Create your puhunan.
dako.
Yung pilit.
Eh,
Na nagkamang kay na.
makuha, ma'am. Ay, lagpos ah.
You know. Ay, nagkamang oy. Niya wa tambo kayo. <laughs> Nahimos kayo. <laughs> Yan ba kumiro mo ko na. Loko ko martilyo.
Tiyaga-tiyagaan lang natin guys. Madali lang yan. Yung card reader ko pala is 2.0 pa to. <laughs> Dapat 3.0 pero okay lang yan.
Init, kainit ni Lord.
Importante na mabasa. Ayan. Yan ang mababasa mo kapag flash. Kapag matapos mo na may pasok yung software doon sa SD card mo. Flash complete. Okay.